Salita na, Cristine Reyes isinapubliko na ang dahilan ng hiwalayan nila ni Marco Gumabao. Isa na namang hiwalayan ang napabilang ngayong taong 2024 kung saan sangkot nga dito sina Cristine Reyes at Marco Gumabao. Matatandaan ngang hindi inakala ng netizens na magiging sila dahil sa nakaraang interview kay Cristine at sinabi niyang hindi siya mapafall kay Marco. At noong January 2023 nga, nagsimula ang kanilang relasyon. Madalas daw sila noong mag-date at nitong April this year nga lamang nila inireveal ang mga photos nila together. Masaya naman daw ang mga pamilya nila para sa relasyon nila. Sa katunayan nga ay close si Cristine Reyes sa pamilya ng aktor. Unang nag-meet ang mga parents nila sa church. Na-share pa nga ni Marco na sobrang click yung mom ko and mom niya. Nag-uusap sila na parang they had their own bubble. Masaya lang kaming pinapanood sila. Sobrang touching na makita silang ganon. Sobrang tanggap din daw ni Marco ang anak ni Cristine na si Amara. Pagbabahagi pa nga niya ay close kami ni Amara. At ang nakakatawa pa nga nito, ang first time na nag-meet kami ni Cristine ay na nag-work pa kami sa teleserye at si Amara, baby pa noon, at dinadala siya ni Cristine sa work. So para talagang nakita kong lumalaki si Amara. I always have a sweet spot for her kahit noong bata pa lang siya. At yun pala, ito pala yung reason. Pinag-uusapan na raw nila ang future nila. Subalit, kapansin-pansin nga ngayon na tila sa isang mahalagang selebrasyon ng buhay ni Marco ay wala ang kanyang partner na si Cristine Reyes. Ito naman ang ikinatataka ng mga netizens. Samantala, ayon naman sa aming source, isang mensahe ang ipinarating ni Cristine ukol dito. Ayon dito, eh syempre, kumbaga hindi naman talaga ako dalaga nung nakilala niya. Wala akong laban. Kung minsan maisip niya, bakit ba ako pumatol sa isang may anak, eh binata naman ako. So ayun, parang nagkalabuan na talaga kami. Tapos nalaman ko na parang may iba na siyang nakakausap sa iba't ibang social media accounts niya. So ako naman parang, o baka naman friends lang, ganyan. Kasi 'di ba may mga barkada yung babae.
Until now, ayun, nalaman ko. Yes, totoo. Third party ang dahilan ng hiwalayan namin. Masakit, sobrang sakit. Kasi sobra yung tiwala ko na hindi na ako masasaktan dito. Kaya sumugal talaga ako kay Marco, kahit grabe na yung trauma sa past ko. Pahabol naman ni Cristine, kasama niya ng birthday si Barbie Imperial. Ayoko na lang din magsalita talaga. Payo na rin to ng management ko. Samantala ay wala pa namang pahayag dito si Marco Gumabao kung ano ba talaga ang totoong dahilan kung bakit sila naghiwalay.